Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ating tatalakayin ang mga bahagi ng pananalita. At sa araw na ito, ating tukuyin ang pang-uri. Ano nga ba ang pang-uri? Okay? Ang pang-uri ay salitang naglarawan sa pangalan o panghalip. Mayroong iba't ibang uri ng pang-uri, depende sa kung ano ang kanilang nilarawan. Ito ang mga uri ng pang-uri. Meron tayong pamilang, pantangi, pangtulad, panghalip na pamilang, pang-uri na nagsasaad ng katangian, at ang panghuli, ang panuring. Magsimula tayo sa pamilang. Ano nga ba ang pamilang, Mister Imperial? Tama! Ang pamilang ay nagsasaad ng bilang o dami. At ang pamilang ay may tatlong bahagi. At ito ang patakaran, panukatan, at ordinal. Pero magsisimula tayo sa patakaran. Halimbawa nito ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, at iba pa. At atin itong gagamitin sa pangungusap. Halimbawa na lang ng mayroon akong dalawang aso. Lima kaming magkakapatid. Yan yung mga halimbawa ng patakaran. Sunod naman ang panukatan. Halimbawa na lang nito ay marami, lahat, ilan, kaunti, karamihan, at iba pa. At atin itong gagamitin sa pangungusap, halimbawa na lang ng maraming tao ang pumunta sa bahay. Lahat sila ay magkakapatid. Yan naman yung mga halimbawa ng panukatan. At panghuli, yung ordinal. Mga halimbawa nito ay una, pangalawa, pangatlo, pang-apat, panglima, at iba pa. At kung ito ay ating gagamitin sa pangungusap, halimbawa na lang ng siya ang pangatlo sa pila, ako ang pang, ako ang nauna sa lahat. Ngayon, dumako naman tayo sa pantangi. Ano nga ba yung pangtangi, Mister Aranel? Magaling! Ang pangtangi ay nagsasaad ng tiyak na katangian o katangian na natatangi lamang sa isang bagay o tao. Halimbawa, mga halimbawa nito ay yung matalino, maganda, at asul. At ito ay ating gagamitin sa pangungusap. Halimbawa na lang ng siya ay isang matalinong bata. Ang damit ay kulay asul. Yan yung mga halimbawa ng mga pangtangi.
Sunod, yung patulad. Ang patulad ay naghahambing sa dalawa o higit pang mga bagay o tao. Halimbawa, mas at pinakamaganda. At atin itong gagamitin sa pangungusap, halimbawa na lang ng siya ay mas matangkad kay Juan. Ang rosas ay pinakamaganda sa lahat ng bulaklak. Yan ay mga halimbawa ng patulad. Ngayon naman ang panghalip na pamilang. Ang panghalip na pamilang nagagamit bilang panghalip at nagsasaad ng bilang. Halimbawa na lang ng ilan at lahat. At kung ito ay ating gagamitin sa pangusap, halimbawa na lang ng ilan ang bisita. Lahat ay sumang-ayon. Yan ay mga halimbawa ng panghalip na pamilang. Ngayon naman ang pang-uring nagsasaad ng katangian. Ito ang pinakakaraniwang uri ng pang-uri na naglarawan ng mga katangiang pisikal, emosyonal o mental. Halimbawa, malaki at masaya. Pag ito ay ginamit sa pangungusap, halimbawa na lang ng ang aso ay malaki, ang bata ay masaya. Yan yung mga halimbawang nagsasaad ng pang-uring nagsasaad ng katangian. At panghuli, yung panuring. Ang panuring nagbibigay ng karagdagang impormasyon sa pangalan o panghalip na, na, na binibigyang diin. Halimbawa na lang malaki o malaking at maganda o magandang. Pag ito ay ginamit sa pangungusap, halimbawa na lang ng ang magandang bahay ay malapit sa dagat at ang malaking puno ay matanda na. Ito yung mga halimbawa ng panuring. At bago matapos ang klaseng ito, mag-iiwan ako ng takdang aralin. At ito ay papasa sa susunod nating pagkikita. At ito ay magbigay ng titigi-isang halimbawa sa bawat uri ng pang-uri. Mga uri ng is- isa sa pamilang, pantangi, panghalip na pamilang, pang-uri na nagsasaad ng katangian, at panuring. At sa pagtatapos, mahalagang tandaan na ang isang salita ay maaaring maging pang-uri sa isang pangungusap at maging ibang bahaging pananalita sa ibang pangungusap. Ang konteksto ay mahalaga sa pagtukoy ng tungkulin ng isang salita sa pangungusap. At ngayon, hanggang dito na lang ang ating tatalakayan. Ako si Ginoong Lloyd Patrick Paraico mula sa Filipino one A. Maraming salamat at sa muli nating pagkikita.